Maligayang bagong taon! Kamusta mga tol o mga kaibigan? Sa video natin ngayon, maglalaro ako ng Key Master at hindi ako titigil hanggat hindi ko nalilinis ang buong makina. Ngayon, ito talaga ang simula ng bagong serye na ginawa ko na tinatawag na Risk It All. Kukuha ako ng pera, bibili, maglalaro, o magbubukas ng kahit ano, tapos titingnan kung sulit ang panganib. Pupunta tayo kay Smoke Don kasi kakabili niya ng Key Master. Excited na akong magkita tayo doon. Oy mga tol, nandito na tayo kay Smoke Don. Pakinggan nyo, may dala akong kaunting regalo para sa kanya ngayong Pasko, ayos ba? Malaki ang tulong niya sa Trade-up Series. Tara, pasok tayo. Excited ako at di ko pa nakikita ang Key Master. Dati litrato lang siya nakikita, pero ngayon, nandito na. Nasaan siya? Totoo bang nandito siya? Hello? Grabe es... Ano to? Grabe ang bilis ng tibok ng puso ko. Kumusta ka? Diyos ko. Tingnan mo ang bagong setup. Ang ganda. May regalo ako sa'yo ngayong Pasko. Kailangan ko to gawin. Ang dami mong tulong. Gusto kitang bigyan ng kahit ano.
Mapapaiyak mo ako niyan.
Maliit lang to eh. Simple. Merch lang.
Nakuha ko na ang What Up Though na shirt.
Darating na yan. Di ko pa nire-release. At hindi ko alam kung medium ang size mo. May large ako sa kotse kung gusto mo.
Limited edition, tol.
Tama yan. Isang maliit na bagay. Akala ko 8 ang size mo. Tama ba?
Bro.
Hindi ko alam kung gusto mo ng dunks pero
Ako, kahit ano lang. Oh, bro.
ayos ka lang ba? Sige, ayos. Masaya akong nagustuhan mo. Maligayang Pasko.
Tunay ka, tol.
Seryoso ako, tol. Kung di ka pa subscribe, sayang. Malaking giveaway bago umalis si Connor dito.
So mga tol, mabilis lang. Ipapaliwanag ko lang ginagawa ko ngayon. Ayos ba? Meron tayong 10,000. Sa Key Master na to, sa halip na isa lang kunin kong sapatos, susubukan kong kunin lahat ng nasa makina.
Sa makina!
Literal, maglalaro ako hanggang makuha ko lahat ng sapatos dito. Tara, tingnan natin kung anong meron. May dunk din tayo dito. Hindi ko pa narinig ang mga yon sa buong buhay ko.
Oh, yung San Antonio Spurs.
Santa Spur, bingo. May Yeezy slides din tayo dito. May Yeezy 300 at 50 V2 at Yeezy foam runners din tayo. Anong size ang mga ito?
Size mo, bro.
Diyos ko, size 8 ako pero kukuha na lang ng 9. Kailangan talagang mag-size up. Okay, hindi ko alam yon. May aminaminum nominumir sa taas at mga ones. Astig sila. May Beluga 2.0 rin tayo. Mahal na ngayon kaya siguro sila sa itaas. Mayroon tayong 10,000 at gusto kong malaman kung magkano ang kailangan para maubos ang laman ng makinang ito. Sino nga ba ang nakakaalam? Ibig kong sabihin, magbabayad ba tayo ng sobra-sobra para sa lahat ng sapatos dito? O baka naman mas mura pa ang babayaran natin? Mabilis lang. Ano sa tingin mo ang kalalabasan nito?
Malapit na maubos ang makina, abangan nyo.
Magkano kaya ang kailangan nating pera para maubos lahat ito?
Sana buong $10,000.
Ano ba yan? Hindi ko kaya ang 10,000, masakit sa bulsa.
At magiging masaya naman ang bulsa ko niyan.
Sige mga pare, magsisimula tayo sa 500 dito. Susubukan ko yung Yeezy slides ha. Gustong gusto ko talaga ang Yeezy slides, isa sa paborito kong isuot na sapatos. Tara na tol. Sige. Nakatutok na yan dyan.
Sa tingin ko nakuha ko na yon. Hindi pala. Ang lapit nun. Sige, sobrang lapit talaga nun. Ilan kaya ang nakuha nating credits dyan? So $5 kada laro, $20 lahat. Susundan ko yan ang tingin ko. Ganun na ba? Grabe. Ako nga parang ramdam ko.
Magaling ka naman ah.
Magaling ba ako? Oo bro, malapit ka na. Uy, maganda kamay ko. Napapansin mo ba ang tindig ko ngayon? Ayan na yon. Hindi, hindi pa. Tara na. Sige. Sinubukan ko.
Halos hindi mo nga kailangan hawakan yun.
Sinubukan ko. Sige, tingnan mo ang posisyon. Isa pa. Sige, sinasabi ko sa'yo, nasa balakang lang yan. Ay, grabe. Sinubukan ko. Sinubukan ko.
Connor, baka kailangan mong ayusin ang tindig mo.
Iyon ay 120. Sige.
Marami kang 20.
Support group ito para panoorin akong mabilis maubusan ng pera sa bangko. Tigil. Yun na yun. Grabe, yun na pinakamalapit nating nakuha.
Tama yon.
Sinasabi ko sa'yo, talo ka na. $40 pa lang, may dalawa pa tayong tira. Sino mag-aakalang mananalo ng Yeezy Slides sa ganitong halaga? Tingnan mo, handa na. Panalo yan, pare. Nakita mo, ginamitan ko ng Michael Jackson na mabilis. Gusto kitang bigyan ng chance.
Ako?
Oh, makinig, susubukan natin si Smoke Don. Pangatlo na itong 20.
Ako ang bahala dito.
Kailangan mong manalo, anong tindig mo? Sige. Sige, hindi pwede, hindi pwede. Diyos ko. Akala ko makukuha na niya.
Huli na, tol.
Huli na.
Kakayanin ko to. Subukan ko ibang sapatos.
$60 na ikot. Madaling slide. Malapit na. Sino ang gustong sumunod?
Kung papayagan niyo akong gawin ito, ako ang mananalo.
Talaga? Sige. Bibigyan ba kita ng chance?
Sige, subok lang. Eh, wala akong pakialam. Gagawin ko to. Madali lang.
Ay, sandali lang. Kailangan natin gawin to. Kailangan nating magpalit ng posisyon ngayon.
Nabago mo to dahil pinayagan mo akong gawin to, pero pasensya na.
Sige.
Ay, naku.
Ayos lang. Kailangan ko lang mag-edit ng mas marami ngayon.
Pasensya na. Hindi pa kasi ako sanay dito eh. Hindi, hindi naman yun ang ginagawa ko.
Lumabas ka.
Ay, hindi, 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 hindi. Sandali lang, sandali lang, sandali lang.
Sandali lang.
Sandali lang, sandali lang.
Sandali. Sinasayang mo lang pera ko.
Naglag. Akala ko maglalag na naman tulad ng dati, pero hindi naglag ngayon.
Diyos ko.
Kukuha ako ng isa, gagawa rin ako ng bago.
May gitna siya. Ano? Grabe. May kukunin tayong isang bagay dyan. At yon ay ang tindig. Yun lang. Gusto nyo bang makita kung paano manalo dito? Ganito yon. Bitawan mo. Yun lang. Yun lang, Diyos ko. Sa butas. Tama yan. Yun lang yon. Susi at butas. Susi at butas. Susi at butas, baby. Susi at butas, itap lang. Susi at hawak. Diyos ko.
Bakit hindi ka na lang umuwi? Bahay mo yon. Mas magaling ka ba kaysa sa bahay mo?
Magkano na lahat yon? 6 na po. Sige, sino bang nagbibilang, di ba?
Wala namang pake, di ba?
Sa tingin ko dito na mangyayari. Ramdam ko na. Ramdam ko na. Dalhin ng enerhiya. Kailangan ko kayong lahat na parang,.
Yan na yon. Oh. Emosyonal na pinsala nang hindi tumitingin.
Nakapikit ang mga mata.
Ah, gusto mo pala ng totoong tindig.
Nakapikit ang mga mata.
Mukhang hindi mo naintindihan. Ganito ang tama. Nasaan ang pindutan? Dito lang. Ayan, nakuha mo na. Handa ka na ba? Kamayan mo ako.
Ang lapit na, Connor. Ang lapit na.
Talaga ba? Nasa 100 na tayo.
Hindi ko naman talaga binibilang.
Hindi binibilang. Bibilangin mo yan mamaya. Tatanungin mo, magkano binigay niya ngayon? Yeezy slides para sa 100 lang? Sino bang hindi? Sino bang hindi? Sino ba? Sino ba? Diyos ko. Sige, unang 100 piso na nagastos na. Gusto mo maglaro? Sige, ipanalo mo sa akin ang slide na to. Hindi ko alam. Hindi ko kilala kung sino ang taong to.
Ano gusto mo ito?
Yeezy slide. Ikaw ang maglipat nito. Itulak mo, umakyat ka, bingo. Nakuha mo na. Ano pangalan mo?
Magic.
Sige, walang pressure.
Anong klaseng posisyon meron tayo dito?
Magandang posisyon yan. Magandang posisyon. Oh. Teka.
Pre, perfecto.
Naubos na ang oras natin. Ayos lang. $5 lang naman yun. Tuloy lang, tuloy lang. $5. Tumahimik ka. Diyos ko, muntik na yon. Sige, dolyar. 120 na tayo ngayon. Totoo na, iyon na lahat. Kasi ba talaga yan dyan?
Yan din ang sabi niya.
Maraming papasok at lalabas sa tindahan buong araw. Hahayaan ko silang maglaro. Ramdam ko ang pressure ngayon. Ang daming pressure. Gusto niya ba to? Kailangan ko ba siyang tanungin? Ay hindi. Mukhang babanatan niya ako.
Oh.
Gusto kong maramdaman na medyo mas mataas pa ako dyan ng kaunti.
Medyo mas mataas pa dyan ng kaunti.
Oo.
Gusto niyo po bang maglaro, Ginoo?
Hindi.
Sige. Sigurado ka, 110. Bibigyan kita ng pagkakataon dito. At kung ikaw, kung manalo ka, hindi, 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 nandito ako. Pera ko ito. Ipasok mo lang ang susi sa butas. Kung gusto mong huminto, bitawan ang pindutan.
May 8 segundo ka.
8 segundo. Oh, sandali, sandali lang, sandali lang. Sandali lang. Hindi. Oh, umaalis na siya. Oh, umaalis na si Beluga. Umaalis na siya, Beluga. Hindi. Sige, sige. May tatlo ka pang subok. May tatlo ka pang subok. Sige, aalis na siya.
Hindi kita bibigyan ng pagkakataon.
May isip mo ba yon? Okay, muntik na yon. Sa tingin ko, sa puntong ito, ang pangit ng laro ko. Sige na, baby. Sige na, baby. Yan na yon. Yan na yon. Yan na yon. Tara na. Tara na, baby. Tara na.
Sabi ko na sa inyo.
Tama yan. Tama yan. Ayan na. Oh. Magkano yon? 500 piso ba?
240.
Ah, 240 lang pala. Sige, tayo na. Gising ka na ba? Tayo na. Gising ka na ba? Oo. Yeezy slides. Grabe. Oo. Woo. Uy.
Tingnan mo to dito, meron tayong Yeezy slides na size 9. Grabe, ang bilis ng tibok ng puso ko ngayon. Ramdam ko ang enerhiya at gusto ko ngayon. Pupuntahan natin ang makina. Nasa 240 na tayo.
Siguro 260 po.
Mga 260 siguro. Tuloy lang tayo. Sa palagay ko, amamahumahumahusa ang sapatos na kukunin natin ngayon. Shoutout kay Michael Jackson. Heto na, mukhang size 27 ang mga ito. Maisip mo ba kung magkasunod tayong manalo? Nako, may kaunting suspense ito. Yo amama humuma humasusa. Bingo! Pwede ba tayong umakyat at mag-boom? Hindi pwede, hindi pwede.
Ay, muntik na yan.
Uy, pwede ba kitang makausap sandali? Sige, ayos. Sa tingin mo kaya mo akong ipanalo ng kahit ano? Anong sapatos sa tingin mo ang dapat kong subukan?
Yung mga maswerteng fans ko ay nasa itaas.
Ano sa tingin mong tawag dyan? Kung ikaw, anong ipapangalan mo?
Mga ahas na swoosh.
Mga ahas na swoosh? Tinatawag silang parang hamuma muma humasuside. Inaayos niya ng perpekto. Pare, ano pangalan mo?
Al.
Al, sige. Hindi na kita istorbohin. Nasa snakeskin swooshes ako. Grabe. Alam mo kung ano yon? Yung pagkakaiba ng taas. Kasi kailangan kong tumayo sa dulo ng mga daliri ko para dito. Grabe, tinatanggal ang sapatos? Ano nangyayari? Sarap sigurong isuot ang size 27 na yon. Ay, parang may disadvantage ako sa taas ngayon. Nagsisimula na akong di magustuhan ang makinang to. Nainis ako pero ayos lang. Mahal ko na ulit ang makina, kailangan ko nang magsalita. Kausap dito bro, alam ko. Tulungan mo ako. Tama yan. Positive energy.
Positive energy, bro.
Gusto mo ba akong tulungan manalo sa isang bagay?
Bakit hindi?
O bakit hindi?
Bago niya gawin, bro.
Sige.
Ayos, healing crystal ito, bro. Iaalay natin ang chakra ng makina.
Oh! Kumusta mga chakra mo, Ben? Oo, dehado ako sa taas.
Hindi, ayos ka lang.
I-align ng chakra. Anong pangalan mo?
Logan.
Logan. Ay, matalas siya.
Ikaw na bahala kung di ko makuha, pare.
Hindi, may tiwala ako sa'yo. Maayos ang chakra mo, pero yung akin parang nakatagilid.
Huwag mong panoorin yun.
Sandali, ano? Oh, sa Logan. Logan, Logan? Diyos ko, ang lapit mo na. Kailangan mong lumapit. Hindi. Tigilan mo. Kalat-kalat ang mga chakra ko. Kaliwa, kanan, gitna. Naniniwala ako sa'yo. Sige na. Ayos ka. Ayos ka. Maganda ang mga chakra mo. Maganda ang enerhiya mo. Naniniwala ako dito. Maganda rin ang tindig mo.
Power stance, bro.
Sige na, Logan. Ayos lang. Ayos lang. Ayos lang, salamat. Alam mo, gagamitin ko na lang ang isang mata. Isang mata. Isang mata lang ang titira. Isang mata lang ang titira. Sige, mga 6 na oras na rin. Tama na, tama na. Ay, grabe. Ay, grabe. Bro!
Huwag kang mag-alala. Malapit ka ng makuha.
Aminin ko, ngayon parang hindi ako magaling sa larong ito. Ang sarap magkaroon ng support team. Kapag sinabi kong support team, ang sarap marinig si Smokey na nagsasabing, ayos lang ako at naniniwala siya sa akin. Kung hindi, baka nabaliw na ako. Yun na yun, yun na yun. Ano?
Hindi pa yon, bro. Akala ko yun na yon. Pasensya na, pasensya na. Akala ko talaga yun na yon. Mga pare, maglalabas pa tayo ng panibagong 500. Nakapaglaro ka na ba?
Oo, nakapaglaro na ako.
Kailangan mo ba ng upuan? Kunin mo lang. Huwag mahiya.
Gaya ng sinabi ng guro ko nung ikatlong baitang. Kahit ihagis mo ang isda sa tubig, kung ayaw lumangoy, hindi ito lalangoy.
Oy, tahimik ka nga. Diyos ko, muntik na yon. Pwede mo akong istorbohin kahit kailan mo gusto. Walang pipigil sa akin makuha ang sapatos na to ngayon. Ang tanga mo. Pajing snudging, saking. Anong oras kayo nagsasara?
Alas 8, may 3 oras pa.
May 3 oras pa? Sige, gaano katagal bago natin nakuha yung una?
Patagal.
Pakiramdam ko kailangan natin ng kaunting pampalakas ng loob. Bigyan mo ako ng pampalakas ng loob.
May mga oras na gusto mong sumuko pero huwag kang susuko.
Sabi nga ng guro ko nung grade 3 si Miss Brown, oo, kapag itinapon mo ang isda sa tubig, hindi ito gugustuhing lumangoy. Nakalimutan ko na ang eksaktong sinabi niya.
Pero sabi nga ng guro ko nung grade 3, pwede mong itapon ang isda sa tubig, pero kung ayaw nitong lumangoy, hindi ito lalangoy.
May mga panahon sa buhay na gusto mong sumuko.
Huwag na huwag kang susuko.
Gusto mo bang maglaro?
Gusto mo? Tara, ako magbabayad. Ikaw maglaro. Ipanalo mo ako ng sapatos na gusto ko doon. Parang size 22.
Meron ka ba ng ganito?
Oo, isa yan. Naniniwala ako sa'yo.
Naku pare, hindi ako nagbibiro.
Kaya mo to, hindi. Bitawan mo, bitawan mo. Diyos ko. Hindi pa. May 3 ka pang subok.
Walang tuhod sa gitna.
Oo, kailangan mo lang i-visualize at i-manifest. Alam mo, sinabi ng guro ko nung grade 3.
Oo.
Kung ilalagay mo ang isda sa tubig at hindi ito lumangoy, eh di hindi talaga ito lumalangoy. Alam mo yon? Ano nga pala ang pangalan mo?
Steve.
Steve. Halika na, Steve. Diyos ko, muntik na yon. Steve, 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 Steve. Sige na, Steve. Oh! Diyos ko, salamat. Ayos lang, ayos lang. Sigurado ka bang ayaw mo? Gawin mo kahit isang beses. Isang beses lang para sa akin. Wala kang mawawala. Kailangan ko lang ng swerte. Kunin mo lang ang mga sapatos na ito para sa akin. Matagal ko nang gustong manalo ng sapatos na to. Kaya kailangan ko ng tutulong na mananalo para sa akin. Kailangan mong itapat ng eksakto sa gitna. Pindutin at hawakan ito, tapos bitawan kapag gusto mo na itong umandar. Pakiramdam ko ang pangit ng paliwanag ko. Alam mo naman kung paano gawin yan. Nakapaglaro ka na ng ganito dati, di ba? Sige, oo. Uy, grabe. Grabe, muntik na. Gusto mo ba ng pampalakas loob? Sige, bibigyan kita. Wala akong guro nung ikatlong baitang. Kaya yung guro ko ay sa ikaapat na baitang. Ano na nga ulit ang pangalan mo?
Stephanie.
Stephanie. Ang kulay, Stephanie. Tama yan. Heto na. Mukhang matibay yan. Hindi nga. Diyos ko, Diyos ko. Salamat. Take two. May kumuha naman dyan.
Stephanie. Yo. Grabe, yo. Tanggapin mo yan. Salamat. Diyos ko. Uy, ano ba yan? Maraming salamat.
Mga customer ko, tol, ganyan mo nalaman, di ba?
Yung mga sapatos. Kakakuha lang namin ng Jordan 1 Aminiar. Sa tingin ko tama ang pagkakasabi ko.
Hindi.
Pero pare, nakuha lang talaga namin tong mga to. Ang lupit nun. Anong size to? Size 14. Ang presyo ng mga to, mga 400 piso, 450 piso. Sa tingin ko, ayos pa rin tayo. Mga tol, makinig. Magti-timelapse lang ako. Mukhang kukunin ko itong Yeezys. Matagal ko na rin itong ginagawa. Sana manalo na ako. Hinubad ko ang sapatos. May oras pa tayo, panig sa atin ang oras. Iniisip ko ang Yeezys. Tara na. Tara na. Sukatin mo ako. May balita. Grabe winasak niya, baby. Tara na. O mga tol, tingnan nyo to. Kakakuha lang namin ng Yeezy 350 V2. Kahit ano pa pangalan niyan. Grabe ang mga araw ngayon. May size 10 at kalahati kami. Tinanggal namin ang sapatos para swertihin. Pareho namin ginawa. Ang astig. Sa ngayon, parang 800 na nagastos namin. Siguro nakuha namin yon dahil tinanggal namin sapatos namin.
Tinanggal namin ang sapatos namin.
Ginamit namin ang aming panloob na kapangyarihan ng Ninja Turtle. Ano? At nanalo kami. Siya ang nanalo.
Pero Joe, tuloy pa rin tayo sa paglalaro. Hindi ko alam anong gusto kong subukan next. Ano at pinsan? Tarnation. Oh!
Anong balita, baby?
Pakawalan mo siya. Pakawalan mo siya. Isa pa. Tama yan. Alam mo ba? Sabi rin ni Disc Jockey Khaled. Ano? Major key. Salamat, salamat, salamat. Tara na. Malapit na tayo. Higit kalahati na ang natapos natin.
Higit kalahati na.
Dalawang sapatos na lang ang natitira. Tingnan mo, may bago tayong pulang Yeezy Foam Runners. Astig! Binigyan ulit tayo ni Smoke Don. Salamat!
Pagpalain ka ng Diyos at sana hindi ka niya pahirapan.
Makinig ka, ang susunod nating kukunin ay itong dunk na sapatos. Sige, gusto ko lang subukan yon. Para lang makita kung matitinag ko siya. Walang pinausukan doon. Nandoon siya sa bawat eksena. At nung isang beses na hindi siya sumama sa eksena, doon pa kami nanalo. Baka nakuha na natin yon. Alam kong wala ka nun.
Pero andyan ka na kapag nakuha natin itong huli. Okay, alam kong hindi ganoon kalaki ang selebrasyon.
Masaya pa rin ako para sa'yo.
Salamat.
Kung lalagay ka ng maliit na isda sa tubig, sandali.
Kakakuha lang namin ng mga dunk na ito dito.
Ayoko man aminin pero nanalo siya habang abala akong tumutulong sa customer.
Oh, pasensya na.
Medyo malungkot ako.
Ayos lang, malapit na nating mapanalunan ngayon.
Tama, ito na ang pangalawang huling sapatos sa makina. Isa na lang natitira. Matagal na tayo rito, madilim na sa labas. Hindi ko na mabilang gastos natin. Huwag mo nang bilangin. Diyos ko, ang dami kong pagkakamali at nagamit na enerhiya. Kahit nang makuha natin ang sapatos, di ko na alam kung natuwa pa ako.
Pare, siguro natuwa ako kung ako ang nandun.
Sige, alam mo, nasaan na yung upuan ko? Nakatulong sa akin yung upuan nung huli. Ah, huhubarin na natin yung sapatos. Makinig ka, pag hinubad na ang sapatos, alam mo na ang mangyayari.
Isusuot ko ulit sapatos ko.
Uy, kailangan ko ng tulong mo. Kailangan kong gumamit ng bangkito, kailangan mong yumuko. Maghapon ko na itong nililinis, kaya kailangan mong mapanalo to para sa akin. Kailangan mo ba ng bangkito?
Nire-record niyo ba to para sa YouTube?
O kailangan mo ba ng bangkito?
Hindi, hindi ko kailangan ng bangkito.
Sige, baka gusto mong tanggalin ang sapatos mo. Ito lang ang good luck energy crystal dito. Kung gusto mong hawakan yan para swertihin, pwede mong gawin. Oh siya. Seryoso siya. Oh, gagamit siya ng side angle? Uy, matagal na niyang nilalaro to. Ayos lang. Makinig ka, may tatlo pa tayong subok. Test try lang yon. Sa lahat ng naglaro ngayon, ikaw ang unang beses na nakakita ng Loom. Ano nga pala pangalan mo?
PJ.
PJ. Gusto ko ang mga yon. Tumahimik ka. Diyos ko, muntik na yon. Ano size ng sapatos mo?
14.
Uy, tumahimik ka. Teka lang, tinatapon mo ba pera ko? Ganon ba gusto mo? Gusto mo bang hawakan ng barko? Sige, ito na. Panalo si BJ. Gustong manalo ni BJ. Diyos ko. Sige, salamat BJ. Pinahahalagahan ko yan. Anong klaseng posisyon meron ka? Sige.
Nakayukong tigre.
Nakayukong tigre. Gumagana ba talaga ang nakayukong tigre? Teka, bakit ako nakayuko eh? Andito naman sa taas. Kailangan ko ng upuan, Brad. Teka, oh. Grabe. Ayos yun, pare. Ang talino nun. Pero yun, walang kwenta. Sobrang walang kwenta nun. Oh, ayan na. Sige, simulan na natin. Panalo ako dito. Tara na. Tara na. Tara na. Tara na. Tara na. Ay, grabe.
Uy, linis. Labas, Ginang Brown. Gusto ko nang lumangoy ngayon.
Uy, alas 10:24 na talaga ngayon. Nandito na tayo.
Anong ginagawa mo? Makinig ka, tol.
Makinig ka, tol. Kailangan ko nang umuwi. Kailangan ko nang umalis dito.
Patayin ko na ang ilaw. O mga tol, para sa huling sapatos, meron tayong Beluga 2.0. Grabe, ang tagal bago ko nakuha to. Naubos pa natin ang laman ng makina. Kailangan ko pang kwentahin ang nagastos ko.
Sasabihin ko lang sa'yo, tol. Seryoso, alas 10:30 na ngayon, bro. Nagbubukas ang shop ko ng alas 8. Sobrang dedikado nila. Grabe, umalis na kayo dito. Hindi ka panipaniwala, bro.
May regalo sa akin ang lalaking to ngayong Pasko. Alam mo gagawin ko?
Alam nyo na, tol. Binigyan niya ako kaya ibibigay ko rin sa inyo. O sige, meron tayong Yeezy slides dito, size 9. DS, legit yan. Tapos meron tayong Philippine Statistics Authority 10.
Luka Doncic.
Luka Don. Pero siya yun, nandoon. At pwede mong mapanalunan to. Pwede mong mapanalunan to ngayon din. Ulitin ko, i-follow nyo ang Smoke On. I-follow nyo rin si Drip Don. Mag-subscribe kayo sa akin sa ConnorTV.
Fist bump ikatlong round.
Mag-comment ng fist bump ikatlong round. Malapit na itong mangyari. Yo, maraming salamat pare. Seryoso, salamat. Woo! O sige, kakarating lang namin pagkatapos ng sobrang habang araw. Mula sa 10,000, naiwan na lang sa amin ng 8,260. Kaya ang binayaran ko sa lahat ng sapatos ay 1,740 dolyar. Ibebenta natin lahat ng sapatos doon ng dolyar 18 at dolyar 50. Nakakagulat na kumita pa tayo. Kung tutuusin, kumita tayo ng dolyar 110 sa laro. Kaibigan, dito na muna tayo. Sana nag-enjoy kayo. Pindutin na ang subscribe button kung di mo pa nagagawa. At bago ako umalis, gusto ko lang sabihin na sinabi ng guro ko nung grade 3 na kung makakakuha ka ng isda,